Sa observation natin mga idol, okay na. So naka-standby ng uh, four point four point nine eight amperes to five amperes max. Then goods naman yung lamig niya. So kailangan na din linisan din, no? Kasi medyo mahina ang buga na ng hangin dito. Ibig sabihin niyan, medyo uh, barado na yung ibang parts ng labasan ng hangin. So meron tayong isa pang tips. So bakit hindi uh, dinesign nila na madrain yung tubig na dito sa base ng ating uh, window type na aircon. So ang purpose kung bakit hindi nila yan uh, i-drain ng diretso. So may level siya ito. Yung level ng pagbaba ng tubig. So halos dito sa isang pipe na to yung tubig natin na bago siya apaw dito, bago siya tutulo. So nakakatulong kasi yung tubig na to, tubig na makikita nyo dito, nakakatulong din siya sa pagbawas ng sobrang init ng ating compressor at saka condenser. Yun yung purpose nila dyan, para maibsan yung sobrang init nitong condenser at saka compressor. Yun lang mga idol. Thanks for watching.